Ayan, at pupunta na nga po kami sa bukid para po mag-picnic. Ayan, punong-puno po yung sasakyan. Kapitan, no? Gahanda. Magandang umaga po at tayo, inabot kami ng ulan. Kasama ko po si Pugong Byahero, si Madam Yula, at nato po kami sa bundok. Ayan po ang po ang Melchor, oh.
Ito yung pinagko-surrender ni Unoda.
Ayan, dito po yung kung saan po itong nag-surrender si Unoda.
Oo, dito.
Wow, ang ganda pa nitong lugar na ito, oh. Ayan, oh. Saan nagtago si Unoda? Dito sa ilalim ng kubo na ito?
Diyan sa banda ron ng kawayanan.
Ah, kala.
Doon sa banda ron.
Ah, dyan.
Oo, dito.
Wow. Ito po yung nakakaalam din dyan. Ang dagang bunga pa ng mangga.
Oo, dito.
Doon sa lugar na yan.
Oo, yeah, dito, dito. Dito sumurrender.
Tapos, yan, saan yung nagtago siya? Yung kuweba niya?
Ah, doon yata sa may kabilang ilog.
Kabilang ilog.
Oo, may puno ng kahoy.
Ito, sanay na po ito dito sa mga, sa po yung aming magaling na kusinero. Ikaw ba yung kusinero dito?
Oo, ito. Ako ang nakuha nila, te, walang tagaluto.
Ayan. Ayan po naman, nagkatay po pa sila ng manok. Ay, nagigisa talaga sila, oh.
Wala na.
Ha?
Yan, inalis na agad ng Kuya Melchor yung tubig. Heri pa mga paa.
No, ibabad ko na yan.
Pwede na siyang...
Ibabad ko na dyan.
Ayan. Lagyan mo muna, mamaya na yan.
May asin yung ganyan.
Ayan, oh.
Eh, basa nga doon.
Teka lang, ay, isa.
Bilang ano,
Ito nadampot pa eh.
Meron din eh.
Teka lang, nadampot.
Ayan, oh.
Diyan ka lang.
Saan kaya ito aanuhin?
Ang sarap nito.
Sa ilog na kaya may
Wala namang planggana.
Nasa ganun yung sombrero nyo? Kano gadala nyo yung sombrero nyo?
Sa ilog na.
Basa!
Lakad eh. Sabi nyo yung lakad.
Tika, ang susunod po ay kalamansi. <laughs> Ayan. Ang sarap po magluto pagka ganito nag-uulan dito. Ayan, oh. Hugasan nila sa ilog, sa tabing ilog. Kaya lang, malayo yung ilog dito pa eh. Susunod sana ako eh. Sunod na yung kalamansi, tapos bawang, sibuyas.
Sino ka dati may alaga nito?
Ayan, nagsusuotan po sila sa bakod. Bawal yan. Kayo mga ano, nanguha kayo
Ito kayo kay Aki?
Oo.
ng ano. Ayan na.
Sa buong compound nito, pinakamalaki ang aking hinahawakan. Oo. Pinakamalaki ito. Ayan, bundok yan, no?
Ganda.
Ang laking bundok na yan.
May mga ano rin dito, may mga, anong tawag doon, nyog, wala.
Nyug na po. Nyug.
Ah, dyan.
Nyug lumber.
Maayos pala eh.
Kaya binabantayan ko dito.
Tinulang.
Maganda dito, itatanim na yung mga buhat na bangka.
Native na manok po. Wow, masarap niyan.
Wala kang alagang manok?
Nilahok ng
Ang mangga, tambakan bunga, oh.
Hindi ka nag-alaga ng manok?
mga sili pa. Ayan.
Guys, nagluluto kami ng tinola. Nag-ihaw po kami ng isda.
Wow. Ayan ang kasarap niya, no? Malaki pong isda yan. Maya-maya daw yan.
Ano po yan? Maya-maya.
Wow. Tapos bukod po dyan, ito pa.
Ano po?
Isda na nakuha ko po kahapon.
Alangulan po.
Ano?
Alangulan.
Oh, mayroon pa ho dito sa... Yan. Ang dami pang iniihaw, ah.
Ito po ang inihaw pong hito.
Ano yan?
Hito po kaya hito.
May hito daw. Saan ka naman nakakuha niyan? Ayan, oh. Ang sarap niyan.
Ay, taliyan ko na yan.
Ang pusit pa.
Mga ransang.
Ang dami. Yan, luto na po, oh.
Maigay ni marami sa bawi.
Ang sarap nito.
Magrami sa bawi.
Ayun pa. Tapos ito pa po ang iluluto pa namin.
Ah, si Joan.
Kami po yung nagluluto dito. Nandun po si Pugong Byahero doon sa kabilang bahay po doon.
Ay siya, malamang magiba itong ating tinutulak eh.
Nandun naman sila. Ayan.
Ayos niya.
Dahil po ngayon bigla namang umulan. Kaganda-ganda po ng sikat ng araw po kanina pero bigla po namang umulan. Ayan, kaya buti na lang po may nakita kami dito sa bundok na kubo. Ayan. Malapit po ito dito mismo sa lupa ni Pugong Byahero. Doon po sa may ano na yon.
Lupa niya kaya?
Ha?
May lupa po siya doon.
Oo, lupa niya.
Yun po yung bundok na yan. Yan po mismo yun. Ibig sabihin galing yan dyan sa ano? Galing yan dyan sa palaisdaan?
Ha?
Hmm.
Pinuntahan ko nga doon.
Ayan o, namumunga po ng sili yung kawayan.
Oh?
Hmm.
Maya mo'y bukay yan. Yan ang masarap, oh.
Yan o.
Minekos na, oh.
Yan o. Mikos-mikos lang ni itil yan o.
Minekos na ni Insan.
Ano?
Uy, teto naman eh. Oo, teto naman eh. Ang masama, pinsang buo.
Wala kang sa ilog.
Mas na ano yun.
Ano? Ano sa ilalim? Kunin mo kaya dali. Kukuha na ko pagkain. Kami puno nga eh.
Ayos daw, oh. Malaki sarap.
Ang gamot yun eh. Ano kayong isang batang Oh, yan.
Sa uric acid, maganda yan. Duwa, ariko, duwa.
Ha? Duwa to.
Ayun.
Anong batang kasama siya?
Ayun, ang dami pong mga bunga ng mangga o. Papunta po naman kami ngayon dito sa ilog. Nandun po sila, naliligo sila. Po kami ngayon dito. Kaya doon po mga po naliligo sa may baba. Ayan o. Ayan, naglalaba sila o. Ha?
Hi, Sarah!
Makatapos po nilang maglutuan, ayan, oh, nag-assist naman ng kaldero. Ngayon. Ayun, mga bata, tuwan-tuwa po doon sa paliligo. Oh. Tama-tama pa nung maulan. Tama si Otto, hindi giniginaw.
Wala na daw, malinis ka.
Johan, mag-shoutout ka naman kay, ano, kay Juncel.
Shout out dun, Sel. Ay, lumakas na tubig.
Sinya, mag-shoutout ka naman kay Inod. Sige na. Uy! Shoutout ka nga kay Inod. Abay, ayaw shoutout yung si Inod. Oh, baka malamang nagiinom yon. Ayun yung isa si Ma'am. Shoutout mo si Jumel.
Uwi ka na kamo. Wala eh. No, bakit na ba yun? Nadula.
Ayun si Ma'am, ano ba ito? Ma'am Aisa.
Ay, isa.
Nag-shoutout ka naman.
Yeah, ayun na yung mga kawa.
Saan?
Una pa.
Ah, edi umangat pala yun. Ayan.
Baka.
Pinapuputi talaga niya yung kawa, oh. Kanino bang kawa yan?
Samati.
Puti na yan. Maputi nga. Ay, bakit hindi na kanina parang
Ay, anong pwede po? Ano
Ayan, kasama ko po si Kapitan. Kamusta, Kapitan? Kapitan!
Oo, ayos lang.
Kamusta?
Ito, ayos naman kasi busugan kami dito.
Ha? Nagbusugan mo daw sila.
Sa piknikan.
Oo, ayan.
Piknikan kami.
Okay na si Madam.
Ay, huwag niyo paliguin yung kalabaw dyan. Malayo yun. Hindi kaya yung ano yun, malayo yun.
Kabababa lang po ng mangga, oh. Yan, oh. Kagaganda naman. Yan, oh. Ito ang gusto kong pamimitas ng mangga. Ito, maganda pamimitas ng mangga, oh. Ang bababa. Ano, daming bunga, oh. Oh. Yan, oh, ang baba. Ang dami pong bunga, oh. Grabe. Oh. Grabe po yung bunga ng mangga dito. Ang dami. Ang bababa ng mangga. Ito ang maganda. Oh. Naabot mo lang yung mangga. Huh? Ang baba. Oh.
Hindi gumagalaw, natatago lang. Alo daw to sa malapangit. Ito kuyang galing.
At kami nga po ay pauwi na. At naging masaya naman po yung bonding ng aming pamilya, ng buong pamilya. Ayan. At napakaganda po dito dahil ayan, mga baka pa dito.
Wow!
Oh. Ayan oh.
Wow!
Ayan, uwi na.
Hindi kita.
Ang dami po nga langka oh.